Hi guys! Ang sinishare ko po sa inyo ay ang niluto kong luncheon meat. 8 piraso na luncheon meat. At ako ay natuwa sa pagluluto ko rito. Sila ay aking parang tumatalbog-talbog na bola. Ganon. Nakatuwaan ko silang parang paglaruan. Kasi napansin ko hindi sila dumidikit sa kawali. Samantalang yung kawali namin na yan ay hindi maganda. Naninikit ang niluluto riyan. Ngunit ito hindi naninikit. Tapos, parang lumolobo sila. Ayan o, lumolobo. Magkabilang panig ng bawat piraso, lumolobo. Hindi. Kaya nakatuwaan ko silang, ayan, iitsa ko. Ganon. Iitsa-itsa ko. Para silang kumokordyon. Oh. Ay, para akong naging batang naglaro dito. Samantalang ako'y mag-isa lang dyan. Ay palibhasa kasi di ako madalas magluto nito. Ayan o. Matalbog-talbog sila. Eh, sorry kung napanood nyo na akin para silang iniitsa-itsa. Nakatuwaan ko kasi na ganito ang gawin. Nagtabaan sila. Tapos, pag initsa mo, parang yung goma na tumatalbog. Ginawa ko lamang 3 minutes itong video. Mahaba nga po ito dati eh. Puro laro lang naman kaya pinutulan ko. Ayan po. Hindi po yan sponsored ng Mekeni, ng Suki Choice Luncheon Meat. Sarili ko po yan bili. Hindi ko po sila sinisiraan. Wala po akong intensyon na manira. Ako lamang po ay nagluto at akin nakatuwaan na ito ay videohan dahil madalang ako magluto ng ganito, guys. Maraming maraming salamat po sa mga nanood. Sorry po kung kayo ay hindi natuwa sa aking pagluluto. Maraming maraming salamat sa mga nanood hanggang sa dulo. Ako na po ay magpaalam. Hindi po ito sponsored ng Luncheon Meat. Inulit ko po.